Ay, bakit?
Ay, put!
Oh. Angas ba? Mo.
Pinayagan niya ng ganyan yan?
Angas, pre!
Pre, mukha kang pre!
Tignan mo, oh. Madadala ko naman yan, oh.
Sagwa talaga, pre. Pre, hindi natutuwa yan, natatawa yan, pre.
Naka.
Pre, ang pangit.
Eh, angas mo ah.
Anong maangas?
Oh, angas? Oh!
Ngayon ka na-realize, pwede pala pagsamahin niyo pagiging tanga tsaka bobo.
Pare?
<laughs>
Angas. Oh. Bakit? Oh, totoo yan!
Diba?
Ahas
Diba?
Yan, hindi ko maintindihan.
Na-enjoy mo ba?
Hindi, pre.
Bakit?
Diyos ko. Hindi, ang...
Enjoy ka?
Oo, ang galing nga eh. Tapos yung naintindihan ko doon, yung minura niya yung mama niya.
Very good. <laughs> Pupunta kami ngayon sa ano, rap battle, yan sa P S T, dun sa Subic. Isasama namin si Joanna. Diyos ko, hindi ko lang alam kung matatakot siya, matutuwa or whatever. Kung makikisama or hindi ko alam. Sana matakot. <laughs> So, inuna siya sunduin ni Direk. So, hindi ko alam kung ano sasabihin ko ngayon, sa totoo lang. Tara na. Kompleto na kami. Yun sila.
Ay.
Ay, put! Ay, put!
Bakit? Bakit? Oh.
Iyak, lungkot, pighati. Diyos ko, hindi ko alam ba't ginagawa mo sa akin to, pare. Ano ba to? Prank ba to?
Angas ba? Tignan mo, tignan mo.
Pinayagan niya ng ganyan yan?
Sino?
Joanna?
Bakit?
Hindi ako sasama dyan.
Sabi ni Direk, ma.
O, bala ka dyan, umaangas. Paling pa yung cross sa il... Diyos ko, please sabihin niyo prank to. Kung wala magsasabi sa kanyang hindi to nakakatuwa, ako na mismo magsasabi sa kanya. Pre, mukha kang tanga, pre.
Angas, pre. Pre, sabi ni Direk, okay naman eh. Oh. Oh.
Oo, para meron kami komedyante sa sano.
Angas na yan. Pare! Nagpatato na ako.
Pre, mukha komedyante.
Okay na.
Seryoso.
Tignan mo, oh. Madadala ko naman yan, oh.
Tagwa talaga, pre. Parang ang clown.
Pre.
Too much na yan, tang... Bala kayo, dok sasabay dyan. Huwag ka sasabay sa akin mamaya, ah.
Pare!
Pre, burahin mo yan, oh. Hindi na tayo magkaibigan.
Pare, ang hirap mamili!
Pre, tingnan mo, lagpas-lagpas pa yung pagkakadrawing ng cross, oh.
So, so, suot mo nga shades mo, suot mo nga shades mo.
Okay naman.
Naka, naka. Naka, naka. Tagal mo siya.
Ayan, kaya natuto. Tingnan mo, kaya natuto.
Tagal.
Hindi na to.
O, diba, oh.
Ah, tagal mo siya, tagal mo.
Pre, hindi natutuwa yan, natatawa yan, pre.
Patagal, patagal mo.
Maniwala ka sa akin, ako kaibigan mo.
Tagal mo sombrero, tagal mo sombrero, tagal mo sombrero. Naka. Naka.
Pre, ang pangit talaga.
Angas. Maangas, pre. Tato, ang dami kong tato.
Pre, hindi ko alam na kaya mong pagsamahin yung pagiging tanga kapag pagiging bobo sa isang ano lang. Totoo.
Eh, paano to? Mahirap to. Hindi siya ano.
O, bahala ka dyan, huwag ka maglalakad kasama ako. Nakakahiya ka.
Huwag naman, pre.
Nakakahiya ka sobra.
Wala akong kilala doon. Ikaw lang kilala.
Ay, di rin kita kilala doon. Bahala ka.
Pare! Ikaw lang kilala ko!
Kinukonsinti nyo kasi.
Ikaw lang kilala ko, pre.
Wala akong pakialam, bahala ka dyan. Kasi ano ah, si J J, tingnan natin kung ano reaction ha. Kapag ito tumawa, ta- itanggalin mo yan, pre. Gusto ko tang batukan, sa totoo lang.
Pare, tignan mo.
Nanini, hindi mo alam yung difference na natatawa sa natutuwa.
Oh, selfie pa yung rider, ama.
Malala ka pa sa ano. Pag ito natawa ah.
Eh!
Oh. Oh.
Angas mo ah.
Anong maangas mo?
Oh, ah. Oh! Pre! Maangas daw ako.
Kasi?
Maangas? Maangas, sigurado ka?
Oh. Oh.
Anong mata meron ka?
Ha?
Mukhang ta mo, lagpas-lagpas pa yung cross niya, oh.
Tignan mo, tignan mo, Jay.
Ang angas nga eh. Eh!
Oh.
<laughs>
Di ba, pre?
Iba din.
Bala kayo, bala kayo. Diyos ko. <laughs> Na kami. Ay, ko pinaparusahan mo ako. <laughs> Andito na kami sa Subic, sa ano? Sa P S P.
Yes, I'm so excited.
Pre, sigurado ka ba dyan?
Oh! Oo nga!
Eh, sige, sige, Jay. <laughs>
Di ba maangas? Sabi mo kanina.
Oh.
Oo, di ba? Ha?
Oh.
Oo, di ba? Oh, ba't nga ito? Tawa ka?
Gagi. Ngayon ka na-realize, pwede pala pagsamahin niyo pagiging tanga tsaka bobo. Hindi totoo.
Pare! Tawa ka, ah. Ang angas, oh.
Orange. Oo nga!
O, tingnan mo. Tingnan mo mukhang genuine.
Oh.
Tingnan mo, malagat na malagat.
Eee! Nish!
Tawagin mo si Henry. Pag si Henry,
Si Henry?
magsasabi naman siguro na, oh, tawagin mo, tawagin mo. Andito na, susundin naman tayo nun eh.
Tawagin ka. Sige.
Tawagin mo. Sige, pakita mo yung outfit mo sa kanya.
Tawagin ka.
Suot mo yung salamin mo.
Maganda ka. Eh, ayusin mo na.
Tsaka mo malalaman yung difference na natatawa, natatawa sa natutuwa.
Oh, ah.
Alamin mo yung difference nun, ah.
Okay. Ito naman eh. Maangas naman, oh.
Pre, nakakatawa ka, di ka nakakatuwa. Promise. Wala kang difference yun. Ano si Henry?
Te.
Tingnan mo si... Tingnan mo.
Ayun na tropa ko.
<laughs>
Angas.
Yan.
Oh. Bakit? Oh, totoo yan!
Diba?
Ahas na.
Diba? Oh.
May cross ka pa. Pares ka.
Oh.
Hinaya mo pa talaga yung cross ko dito, ah.
Ano ka? Ano yan, Ash Wednesday?
Dito lang yun. Ba't ganito to, te? Anong nangyari dito to?
Ngayon ko lang naramdaman, gusto ko ibigti tong ano, seatbelt nga. <laughs> Hindi ako bababa ng ganyan na, ganyan si kasama ko.
Hindi.
Kaya ano nangyari dyan? Ba't ganyan?
Tingnan mo, natatawa. Oh, ano nangyari sa'yo, diba?
Hindi, hindi niya nagustuhan.
Ang angas nga eh.
Tingnan mo, tingnan mo. Gan- Sige, Jay.
Maangas! Dati nakukutan ako sa'yo, ngayon hindi na.
Sige, Jay. Konsintihin mo yung mali. Ano?
Dati nakukutan ako sa kanya eh.
<laughs> Nagiging kayo.
Ngayon mukha na rin igit eh.
Ah, ah, igit.
<laughs>
Mukha ka sa...
Mukha ka sabog, pre, promise.
Ba't kasi ganyan?
Totoo, mukha ka sabog.
Mas masakit yung sinabi niya, mukha na daw akong igit.
Ay, katabi mo kasi nahawa ka eh.
Hindi, maangas ka. Eh, di ba alam nga ni Lil J yung igit maangas?
Oh, maangas na.
Oh. Ayun ibig sabihin ng igit.
Ayoko na.
Pekto lang ka, pre. Alam mo na kasi yung difference na natatawa sa natutuwa.
Lo.
Tanggalin mo na.
<laughs> Oh. Killer pala tate.
May, may teardrop na.
<laughs> Ash Wednesday sa leeg.
Kaya tissue!
Tanggalin mo na kasi.
Maangas!
Ano kasi Harley Quinn? May heart ka pa sa mata.
Tatanggalin ko na. Una, natawanan na ako. Okay na. Hindi na
<laughs> Yun naman pala yung purpose eh, para matawa ka eh. Yun naman pala yung purpose. Akala ko naman magmamaangas ka na naman eh.
Gangster eh.
Tignan mo nga.
Kala ko kasi magugustuhan mo.
Nagustuhan naman niya.
Eh, mukha daw akong igit.
Pero, mukha sabog. <laughs>
Maangas nga eh.
Paano ito nabuburahin ngayon? Eh, tapos waterproof pa itong inilagay ko.
Hindi, maiwan ka sa sasakyan.
O sige, ginagawa mo.
<laughs> Parang penoy, tapos ginuhitan.
Di okay pa ba yung tornilyo nito sa utak? <laughs>
Sige.
Pinayagan kasi ng ganyan. Akala siguro maangas yung ganun.
May dala ba tayo plies?
Eh, maangas.
Ipitan ko nga.
Tignan mo kasi kung angas ng pagkakalagay ko dyan, oh.
Oo, maangas nga, tol.
Oh.
Naangasan ka pa dyan ah.
Ano?
Ma?
Sige nga, sige nga, Jay, lagyan nga kita niyan. O, tingnan mo, tingnan mo.
Ayoko, meron na ako niyan eh.
<laughs> Alsan niyo sa'yo.
<laughs>
O, di ba?
Mukha kang Indianong ano.
Ngayon mo sabihin sa akin.
Ayun oh.
Mekos-mekos ah. <laughs>
Hindi mo kang Indianong puyat. <laughs>
Inaano ko oh. Bubunot ko.
Di ba yung mga Indiano may ano dito?
Pare, pagtanggol mo naman ako!
O, sige, sige. Ikaw yung Indian ng puyat. Ayun yung eye bags. <laughs>
<laughs> Dalawa na tayo.
Hindi ah.
Hindi, oh.
Ano ako?
<laughs> Eye bags.
Di bang sabi magganyan ka?
Ako?
Siya lang. Desisyon niya.
Ikaw lang?
Oo, kasi...
Nagdi-decision ka na ngayon. Dati si ate yung nagsasabi sa'yo, ginagawa mo ngayon. Ikaw na, sariling decision mo na.
Eh, kasi, di ba maangas yung mga ganyan? Ah, di nagmaangas din ako.
Maangas yung ganyan
Tini...
Para ka nagpahena, tapos hindi marunong yung gumawa.
sa mukha.
Totoo.
Ako nga walang tattoo sa mukha, eh, ba't sa mukha ka naglagay?
Eh, dinrawing ko kasi nung nakikita.
Ito pa, buray mo din to.
Tinaw, pati pang...
Nunal ko na yan!
<laughs> Tinaw, pati pang...
Nunal ko na yan!
<laughs>
Sira ulo ka pati na na, mo.
Tanggalin mo na kasi! Kanina ko pa sinasabi, four hours na kita sinasabihan.
Kala ko tattoo din. Kala ko tattoo din, itim eh. <laughs>
O, tingnan mo, parang nabutas yung mukha mo doon sa foundation, natanggal din.
Pare, ayaw na matanggal. Didilaan ko na to.
Dilaan mo nga, Henry.
Dilaan mo nga to!
Dilaan mo na.
Ha?
Ayaw matanggal.
Ha? Dilaan mo na.
Kanya yan.
Ay!
Dinila si Papa Hensi ko. Dinila si Papa Hensi ko.
Lakas mo sa Jay.
Dinilaan yan.
Ako na nga, nahirapan ka eh.
Ay, ang sweet naman yun. Eee!
Baka kisan mo na ah.
Parang ano eh.
Hindi, hindi ko makita eh.
Aray!
Wait lang kasi
Nana.
Ala na.
huwag ka malikot. Yung ito. Ang mata. <laughs> Hindi ko.
Nunal nga sabi yan.
Ano nal ba yan?
Kulango tatay.
Nal ba?
Mas
Alam ko.
<laughs> Panis.
malalayo pa yun, pre. Kulangot!
Meron pa sa kabila. Ito.
Yung mga kasi, yung leeg, tanggalin mo din.
Wala na.
Ay, tanggalin niyo yung leeg.
Yung sa leg, wag na para ano, para couple tayo.
Wala na, hindi naman nakita yun.
Tanggalin niyo na!
Hindi, para couple daw kami, te.
Pare, maangas naman, oh.
Halatang halata!
Alata ba?
Oo! Eh, binababay. Nainggit si J J.
Eeeeh. Tanggalin mo rin sa akin, pre. Tanggalin mo rin sa akin, pre.
Wala, natural na yan sa'yo, hindi na matatanggal yan.
Ala, paano tatanggalin niyo sa'yo buong katawan? <laughs>
Buong katawan. Hindi oh. <laughs>
Yung tinta kumalo sa buong katawan, no? <laughs>
Ano, sasaktan ka, kalokohan mo, di matanggal.
Pare, ang sakit. Ayoko na tanggalin.
Tanggalin mo! Tanggalin mo na ako alis dito hanggang di mo natan... Nakakahiya ka.
Pare, masakit.
Hindi mo alam yung difference sa pinagtatawanan ka sa nata- tumatawa lahat kasama ka.
Hmm.
Nangyayari kasi sa dito.
Sakit. Asan na?
Dati inuutulan kita ngayon, ginagawa na mo na mag-isa sarili mo, ha? <laughs>
Kala ko si magugustuhan eh. Nilait lang ako.
Maangas yan?
Maangas nga eh.
Rapper yan?
Naangasan nga ako eh.
Parang bumalik sa akin yung angas yan.
Ah, ayos yan?
Sira.
Ayos yan?
Ano? Sige nga.
<laughs>
Ah, sige nga.
Ayos yan?
Ah?
Nagmamaangas ka na naman kasi.
Pare, ay matanggal.
Mukhang tanga.
Hindi oh. Alam mo ba?
Di ba? Lul. O, di ba? Mas okay?
Hey! Oh, maganda ka naman eh.
Para kang ano eh.
Sige na.
Okay na.
O, ano?
Okay naman na ganyan ah.
Ano sa'yo mo ngayon? Nagayos.
Maganda.
Ano na sabi mo?
Ayos, tara.
Ay.
Ngayon, shota mo na.
<laughs> Di ba mas nakaka-proud pag di ka tanga?
Tara na.
Sabi mo kanina, ingit ako eh.
Kanina mukhang higit.
Ngayon maganda ka na.
Ngayon, ninakbay-akbay.
Tara dito, akbayan din kita, J J. Huwag kang mag-alala.
Ah, hindi mo na lang, nakatalikod.
Ba't ganito?
Sakalin pa kita.
Maangas yan pag ganyan.
Ano to?
Ganyan, mas maangas.
Ito?
Oh.
Huwag mo nang gawin tang.
Oh.
Ay, i- i- ano mo na nang maayos.
Angas.
Ayos mo na ako kasi. Hindi.
Dito mo lagay, oh. Ayan, oh, pa ganyan.
Japorms nga eh.
Pare ba? Mas malala naman yung ginagawa mo.
Sa mukha.
Totoo si J J.
Sa mukha.
J J po. Ay, ang kamusta ba si defense mo?
Yeah.
Ay, yakap.
Yan, galing mo nga sumagot sa akin eh. Doon pa? At dito na magsisimula ang kalbari ni Joanna Fakarat. Akala niya mag-enjoy siya dito kagaya ng mga pinapanood yung beauty pageant. Ang hindi niya alam, ma-O P lang siya sa mga ganitong eksena. Kamukha niya, nihikab-hikab lang yan sa gilid. Kasi pagdating sa bars, wala siyang alam sa bars. Kasi tingnan niyo ah, kung pumasok siya dito na may eyeliner sa mukha, sinong nakakahiya? Sinong napahiya? Di ba ako? Pumapalakpak lang siya dyan kasi pumapalakpak kami pero hindi niya alam kung ano nangyayari. Tingnan niyo, oh my God!
Kitang-kita niyo naman dito kung gaano siya nag-e-enjoy. Sobrang saya niya dyan. Sa sobrang saya niya, nakatulog siya.
Tapos na ba?
Ha?
Tapos na? Gagi, hindi ko maintindihan.
Ay, pauwi na kami. Na-enjoy mo ba?
Hindi, pre.
Bakit?
Diyos ko. Hindi, ang...
Enjoy ka?
Oo, ang galing nga eh. Tapos yung naintindihan ko doon, yung minura niya yung mama niya.
Very good. <laughs> Oo, minura niya yung mama niya.
Nakatulog ka nga eh.
Hindi, naabutan ko yung minura niya yung mama niya eh.
Oh, habang nagpe-pray ka.
Oo. <laughs> Nagpa-pray lang ako nun eh. Hindi mo ako, hindi mo ako natutulog nun eh.
Ay! True.
Oo.
Pero na-enjoy mo siya, naintindihan mo.
Nakanganga ka pa nga eh.
Oo, naintindihan ko lahat, pre.
Ah, uh, yung minura niya yung mama niya, yun lang, no.
Oo.
Ang galing nang minumura yung mama.
Mm-mm. Ganun pala yun, pre.
Oo, ang galing mo. Yun yung natutunan mo doon.
<laughs>
Very good. <laughs>
Ako sa experience.
Enjoy ko nga.
Enjoy mo?
Oo, sa susunod.
Mm, na-enjoy niya titigan ka. <laughs>
Umihilik ka nga eh, na-enjoy.
Hindi nga ako natutulog, nagpe-pray ako.
Sa try na kagano'n, may nag-pray ba na gano'n?
Oo, para taimtim. <laughs> Para taimtim yung prayers.
Laway pa.
Tululaway?
Eh.
Pinunasan mo.
<laughs>
Uy, dami pera, dami pera.
Hi! Napanalunan ko dito yan sa ano, Uno game. Naghati-hati na kami. Mm-hmm. Yes. Meron kasi ako ano, nilalaro ngayon. Pinakaibigan ko ngayon. Ayan, login ka lang dyan. Ay, nakalagin na ako eh. Pedro! Oh, yes! Alam mo na kung bakit pumapaldo. So, punta ka na sa ano, comment section. Click mo yung referral link. Kagaya sabi ko kanina, magpapamigay ako ng cash.